Sa mahigit 20 taon kong pag-eensayo, marami na akong nakitang pasyente na pumunta sa akin dahil humihina at humihina ang kanilang mga mata, kahit na iniisip pa rin nila na mabuti pa rin ang kanilang mga mata. Noong una, masakit lang, mapupungay na mata, medyo malabo ang paningin. Pero unti-unti na silang hindi nakakabasa ng maliliit na letra, nakakasilaw kapag nagmamaneho sa gabi, at mas seryoso, maagang senyales ng macular degeneration o cataracts. Ang palaging bumabagabag sa akin ay ang mga kondisyong ito ay ganap na maiiwasan kung ang mga pasyente ay maagang nagdaragdag ng pinakamahalagang sustansya para sa mga mata, lutein. Ang hindi alam ng maraming tao ay ang katawan ng tao ay hindi gumagawa ng lutein sa sarili nitong. Kailangan nating dagdagan ito mula sa labas, kung hindi, ang retina ay unti-unting humina sa harap ng asul na ilaw, UV rays at mga kadahilanan ng polusyon. Kamakailan, sinimulan kong payuhan ang mga pasyente na gumamit ng Lutein Gummies, isang natural, hindi panggamot na produkto ng gummy na malusog sa mata na angkop para sa mga matatanda, estudyante at mga taong madalas na nagtatrabaho sa screen ng computer. Salamat sa makabagong teknolohiya ng nanophytosome, ang Lutein Gummies ay tumagos ng 98 beses na mas mabilis na tumutulong sa paghahatid ng lutein ng direkta sa retina na nagpoprotekta at nagpapanumbalik ng mga mata mula sa loob. Pagkatapos lamang ng 3 o 4 na araw, ang mga pasyente ay nagsimulang makaramdam ng hindi gaanong tuyong mga mata, hindi gaanong pagod kapag nagtatrabaho ng mahabang panahon. Pagkatapos ng 7 araw, nagsimulang mag-stabilize ang paningin, hindi na malabo o masakit ang mga mata kapag nagbabasa ng mga libro gamit ang telepono. Pagkatapos ng 2 linggo, ang mga mata ay mas maliwanag, hindi gaanong matubig, lalo na sa gabi o kapag nakalantad sa malakas na liwanag. At pagkatapos ng isang kurso ng paggamot, maraming tao ang nakakita ng mas malinaw na iniiwasan ang panganib ng maagang pagkabulok nang hindi kinakailangang gumamit ng Western na gamot sa mahabang panahon. Para sa akin, ito ay isang mahalagang hakbang pasulong, isang simple, ligtas at pangmatagalang paraan upang maprotektahan ang mga mata. Sa kasalukuyan, ang Philippine Eye Institute ay nagbibigay ng espesyal na suporta sa mga taong nangangailangan ng maagang pag-iwas at paggamot sa mga sakit sa mata na may diskwento na hanggang 70% Sa mga produktong Lutein Gummies. Kung nakakaranas ka ng malabong paningin, pagod na mga mata, o gusto mo lang alagaan ang iyong mga mata ngayon para maiwasan ang mga panganib sa hinaharap, ngayon na ang pinakamagandang oras para magsimula. Nagsama ako ng link sa espesyal na alok sa ibaba. Available lang ito sa limitadong panahon.